Makakasama natin sa muli si Sir Rudo Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Dolores Galvez, 66 na taong gulang, na personal na siyang dumulog sa ating satellite office sa Congress para humingi ng tulong sa kanyang papalapit na araw ng operasyon sa puso. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Dolores.
Magandang hapon po, ma'am.
Nay, kumusta po yung sitwasyon ng puso po ninyo?
Sa ngayon po, eh, talagang nangangailangan po ako ng tulong dahil po sa nalalapit ng operation po, procedure po sa puso ko.
Sino po yung kasama mo?
May halong kaba po, may halong kaba. <laughs> Talagang ganun.
Opo, opo, Nay. Naiintindihan po namin. Sino po yung kasama niyo, Nay, pagpunta po dyan sa satellite office, dyan sa Kongreso?
Po, yung asawa ko po, ang kasama ko.
Opo. Ayon, si Mister yung kasama po ninyo. Opo. Nay, paano yan, Nay? Ngayon po meron po kayong gamutan. Saan po kayo kumukuha ng inyong pong mga pangangailangan, Nay? Sino po yung katuwang niyo po sa buhay?
Ngayon po, ako lang po eh. Saka may sinasama po akong pagminsan na pinakikiusapan ko po. Isa ko pong makakasama sa pag-aayos ng papel. Ng papel po.
Opo. Si Mister po, kumusta? Ano po yung, meron po ba siyang hanap buhay, trabaho?
Retire na po kami. Sa kasalukuyan, may Alzheimer po ang mister ko.
Ay, opo. Kinalulungkot po namin na malaman po ano, na meron pong Alzheimer. Pero kayo po, kumusta? Nakikilala naman po kayo ni Mister?
Opo, nakakakilala naman. Hindi lang niya masyadong masabi yung mga object o
Opo. Meron lang po siyang mga memories na hindi niya na maalala.
pangalan, hindi na po masyadong makapagsalita. Gano'n.
Opo.
Pangiti-ngiti lang siya.
Ilan po yung anak ninyo ni Mister?
Dalawa po.
Dalawa ang anak po ninyo. Kumusta? Nag-aaral pa po sila o may trabaho na din at nakakatulong na po sa inyo?
Tapos na po sila. Kaya lang may mga kanya-kanyang pamilya po at may mga kanya-kanya silang mga ano din, obligasyon.
Opo.
<laughs> Kaya talagang kinukulang din po.
Opo. Pero alam po nila yung pinagdadaanan niyo pong sakit, Nay.
Opo, alam po.
Nakakapagbigay naman po sila ng suporta sa gamutan po ninyo.
Suporta po, nakakapagbigay naman.
How about Opo, how about ito pong paparating na operasyon?
Kaya ganun po sa pamilya.
Meron din po ba silang nakahandang tulong?
Siguro naman po, pero sa ngayon wala pa. Siguro pag ano, pag nandyan na.
Opo. Ano daw po yung sabi ng doktor, Nay? Anong klaseng sakit sa puso ba ito po, Nay, na nararamdaman po ninyo?
Ano po eh, severe aortic stenosis po. Yung pong valve.
Opo.
Aortic valve po.
Opo.
Aortic valve.
Eh, si Mr. po, Nanay, dahil sabi niyo meron pong Alzheimer, sino po yung nag-aalaga sa kanya ngayon?
Ayun na nga po, ako po yung nag-aalaga talaga sa kanya. Kaya Wala rin po akong aasahang mag-aalaga, kundi talagang kaming dalawa lang.
Opo. So, mahirap na yung buhay, ano? So, Nay, paano nyo po naitataguyod yung pang-araw-araw nyo po ni Mister? Eh, parehas po kayo meron pong sakit.
Eh, pinagkakasya po namin, meron po kaming kahit papaano, meron kaming konting pension, pero hindi po sapat yun eh.
Opo.
Kinukulang pa rin po sa mga maintenance yun namin.
Dati po, Nay, ano po yung trabaho po ninyo, Nay, at si Mister?
Eh, ako po, secretary lang po ako sa NIA.
Opo, wag niyo pong ilalang. Secretary po kayo. Si Mister po, ano po yung dating trabaho?
Engineer po siya.
Oy, engineer si Mister. Opo. So, malaki-laki din po yung pensyon ni Tatay.
Opo, oo, Eh, tama lang po talaga.
Opo.
Kinukulang pa po kami.
Opo. So, hindi talaga sapat, lalo na meron po kayong parehas na sakit, ano? Para sa agarang solusyon na lang, ano, para matugunan natin yung pangangailangang medikal ni Nanay. Balikan natin si Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon.
Magandang hapon po. Tungkol naman po rito sa ating kababayan, ito nga, eh, talagang naglakas loob na rin para makausap po ako. Ito si Nanay. Ito yung sabi ko sa kanya, "Ano po ba ang iyong karamdaman?" Sabi niya sa akin, "Ako'y may sakit sa puso." O sige, Nanay, patingin ang iyong mga dokumento at para matingnan natin kung talagang matulungan ka ng Ako Bicol Party List. At sa madaling salita, ipinakita naman niya sa akin ang kanyang mga dokumento at ito po ay kailangan na kailangan tulungan po ng Ako Bicol Party List.
Okay, so kailangan matulungan at nakita niyo po yung dokumento na talagang nangangailangan. Ano po yung tulong mula sa Ako Bicol Party List ang matatanggap po ni Nanay?
Ito nga po, eh, ako naman, dali-dali kong tinawagan ang ating butihing congressman, Congressman Zaldy Co, upang matulungan itong ating kababayan. Sa madaling salita, ang ating congressman, Congressman Zaldy Co, mag-response kagad. Bigyan mo kagad ng 100,000 yan at ibigay mo na kagad ang kanyang guarantee letter. Ito po ang kanyang guarantee letter.
Opo, so maibibigay nyo na yung guarantee letter ngayon kay Nanay ora mismo.
Ito na po yung guarantee letter niya.
Ayan.
Pinapakita na po.
Opo, Iabot nyo na po, Tatay Rudy.
100K.
Ayan, Nanay, hawakan nyo na po. Ayan, hawak na ni Nanay yung guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List na nagkakahalaga ng 100,000. Nanay, ano po yung pakiramdam po ninyo na natugunan po ng Ako Bicol Party List yung inyo pong pangangailangang medikal?
Sobrang saya po ako at malaking tulong po ang naibigay ng Ako Bicol Party List sa pamamagitan po ni Congressman Zaldy Co, Sir Rudy Vizcaya. Ako Bicol, Tabang Ora Mismo.
Ayun, maraming salamat din po, Nanay, ano, at hiling po namin na maging successful po yung operasyon po ninyo, Nanay. Maraming salamat po.